Magandang buhay, Bagong Pilipinas. Ikaw ba ay nagbabalak magbakasyon o pumunta sa magandang lugar bago matapos ang summer? Ikaw ba ay may mga listahan o itinerary sa mga lugar at hotel na iyong pupuntahan? At alam mo ba na maraming masamang loob ang ginagamit ang ganitong pagkakataon upang makapanloko sila gamit nila ang kanilang modus scam? Narito at ating alamin sa ating E P D, Kaalamang Pamamarisan. Ang travel scam ay isang pamamaraan o modus para kumita ng pera sa pamamagitan ng panlilinlang o panloloko. Kalimitan dito, ang biktima ay sinasabihan sa pamamagitan ng email, text messages o sa messenger na sila ay nanalo ng libre o murang biyahe. Ngunit, ang masaklap dito, ang mga paglalakbay na ito ay kadalasang may mga nakatagong gastos o di kaya na may bogus lamang at di man lang nag-exist. Narito ang ilang paraan at tips upang iwasan na maging biktima ng travel scam. Mag-book ng accommodation sa mga mapagkakatiwalaang ahensya o website. I-verify muna ang mga reviews at direktang makipag-usap sa mga may-ari na nasabing mga accommodations o sa personnel ng hotel. Maging maingat sa mga pag-connect ng mga malicious public wifi na nagnanakaw ng inyong personal information na kanilang gagamitin sa panloloko. Ikatlo, mag-ingat din sa mga too good to be true deals. Gayon din ang mga free vacation scam, fake travel agents, overpriced tours, charity cones, lost luggage na ibinebenta sa Facebook, fake SIM card at murang airline tickets na binebenta online. Kapag ikaw ay nabiktima ng mga ganitong modus, ay agad itong i-report at itawag sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Yan ang mga dapat niyong malaman at tandaan dahil laging lamang ang may alam. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng Team E P D ay ligtas ka.